Bakit kahit walang estudyante, may umiiyak pa rin sa CR?
Matagal nang hindi ginagamit ang CR na 'to. Pero araw-araw, eksaktong alas-tres, may umiiyak sa loob.
Si Mang Rod, 3 taon nang janitor. Hindi raw siya naniniwala sa multo hanggang marinig niya ang umiiyak na bata mula sa loob. Nang silipin nila ang loob, walang tao. Pero may iyak, may aninong gumagalaw, at may bakas ng maliliit na kamay sa salamin. Kahit sa CCTV, may sumisilip na anino. Pero sa susunod na frame, wala na. Laging eksaktong alas-tres ng hapon. Naglagay na sila ng dasalan sa labas. Pero kahit araw-araw silang nagdadasal, hindi pa rin tumitigil ang pag-iyak.
May ganitong CR rin ba sa school ninyo noon? Yung parang may bantay kahit walang tao? Ikwento mo na sa comments.
Like, follow, at share, baka kwento ng school ninyo ang susunod naming ikwento.